Nainip na naman tayo mga sir, hapon na naman. Magpapagpag na lang tayo ng sasakyan, matanggal ang mga buhangin sa mga mating natin. Inuna ko na nga sa likod mga sir, dahil dyan talaga naipon yung mga buhangin dala ng sapatos natin. Naibaba ko na nga yung mga gamit ko dyan mga sir, gaya ng sapatos at iba-iba pang mga ambubot dyan sa likod. Nalinisan na nga natin yan mga sir at binabalik na natin yung mga gamit. Pagkatapos naman dyan ay lumipat na tayo sa harap. Tapos naman mga sir ay pumunta tayo sa loob ng sasakyan. Pinagpag natin yung matting ng driver side at saka ng passenger side. Maraming ang buhangin dyan sa aking paanan gawa ng dala ng aking tsinelas at saka sapatos. Balak ko nga sana mag-order ng matting para dyan, kaya lang wala pa tayong sapat na budget. Marami tayong prioridad na kailangan pagkagastusan. Maliban nga sa matting mga sir, ang dami kong gustong bilhin para sa sasakyan ko, kaya lang wala nga talaga tayong sapat na budget. Lumipat na nga tayo dito sa passenger side mga sir, kaya lang konting pagpag lang dito at nagpa-vacuum naman ako noong nakaraang araw. Kaya wala namang buhangin o anumang bakas ng lupa na nandito sa side na to. Malinis na nga ulit yung loob mga sir, kung kaya chinek natin yung makina natin, yung tubig, langis, kung okay pa ba. Kaya nga nung na-check na natin, pwede na ulit itong pambiyahe ng malayuan.